Ang hinahanap natin parati, opportunities, opportunities, opportunities. Wala namang problema. Nag-start, maghahanap ka talaga. Pero darating ang panahon, kailangan mong pumili. Kasi pag hindi mo pinili yan, alam mo mangyayari niyan? Confused ka. Wala pa ako nakitang naging successful sa buhay na hindi nakafocus. Alamin mo muna kung saan ka magaling, focus ka doon, tapos galingan mo. Ito yung na-realize ko sa buhay. At the end of the day, it's not how much money you make, it's how much money you keep. Kahit kumita ka ng 100,000 a month, pero ang lifestyle mo nasa 120,000, lubog ka sa utang, wala kang ipon. Tama o mali? If you cannot create something that you can allow you to earn money while you are sleeping, you cannot retire for the rest of your life. Good morning, everyone! Sino mga payaman dito? Pakitaas ang mga kamay! Oh, tapikin mo na sa kanan, tapikin mo na sa kanan. Sabihin mo, payaman ka na, payaman ka na. Taas ang kaliwa, kaliwa naman po. Sabihin mo, pautang naman, pautang. Okay, gagamitin ko muna ang siyempre ang script. Siya no other than siyempre our boss RDR. Good morning, good afternoon, and good evening! At siyempre nagpapasalamat tayo kay Boss RDR. Boss RDR, thank you very much for this opportunity. At <clears throat> kanina sa backstage po, may na-meet po ako talagang sobrang grabe. Bata pa ako, napapanood ko na talaga to. Pero ayoko muna pakilala, baka ma-preempt eh. Sino ba magpapakilala sa kanya mamaya? Nanonood ba kayo ng ano, tungkol sa kalusugan? Sa kalusugan? Grabe. Oo, ibang klase talaga. Oo, talagang ano eh, idol na idol ko talaga to nung bata pa ako. Pero hindi, bali, wag na natin patagalin kasi wala akong masyadong time dito ngayon. Sino sa inyo dito nagdenegosyo na? Pakitaas mga kamay. Uy, dami. Sino sa inyo nagpaplano pang magnegosyo? Okay, kumonti. Sino po sa inyo, kahit anong tanong ko, ayaw nyo talaga magtaas ng kamay? Pakitaas mga kamay. So, hindi. Right now, we're going to talk something about helping you on how you can really move from good income to great income. Alam mo, ang goal natin sa buhay is not survival, but our goal is to thrive. Do you agree? Yes or no? Alam mo, sa totoo lang, according to Ibon Foundation, there was a survey nung in-interview namin sa show ko. Normal kasi ang minimum wage earners, how much per day? 700 per day. Let's round it off at 700. Pero ang reality daw, pag dito daw tayo nakatira sa Metro Manila, ang pamilya mo, mga 3 hanggang 5, ang dapat kitain mo per day nasa 1,200 pesos per day. 1,200. At yung 1,200 na pinag-uusapan po natin is what we call as survival. Wala pang kain sa labas, wala pang excess yun. In reality, sa totoo lang, pag ikaw ay kumikita ka ng 600 to 700 pesos, you're considered as poorest of the poor.
Mahirap ka. Sa totoo lang, kung titignan po natin, sino sa inyo may mga pangarap sa buhay? May pangarap kayo? Yes or no? Kung kikita ka lang ng 20,000 pesos per month, times 12 months, magkano annual income mo? 240. 240 times mo ng 40 years ka magtatrabaho. So mga magkano kikitain mo? More or less mga 10 million pesos lifetime income. Agree? Question, with 10 million pesos lifetime income, makakabili ka na ba ng bahay? Yes or no? Sasakyan? Pag ang sagot mo ay oo, ibig sabihin, simula na trabaho ka hanggang mag-retire ka, di ka pwede gumastos. So talagang kapos na. Kaya nga, guys, the best way right now, gusto nyo talagang makamit ang inyong mga pangarap sa buhay? Yes or no? It's either, number one, you have to what? Have multiple sources of income. That's number one. Or number two, ang kailangan mo talaga, you have to increase your income. Kaya nga in this session of ours, pag-uusapan natin yung good income to great income. So, wag na natin patagalin. Ang first thing, in my years of selling at the same time doing business, this is what I've realized. Ang kulang talaga sa atin talaga kung bakit minsan hindi lumalaki ang ating income is kulang tayo sa focus. Everybody say focus. Kasi minsan, ang mindset kasi natin lahat, gusto pwede natin pagkakitaan, pinapasok natin. Sino po sa inyo mga guilty doon? Pakitaas sa mga kamay. When I say hello, can you say hi? Hello? The first lesson that I want to share with you, if you want to make a lot of money, is focus on what you are good at. When you say focus on what you're good at, find something that you are good at and galingan mo. May isang libro ako nabasa, From Good to Great. Meron siyang kinento doon about hedgehog. Ang ibig sabihin ng hedgehog, ito po isang uring hayop na napaka-cute, napakaliit. Ito po ay kasabay ng mga dinosaurs. Imagine mo nga mga dinosaurs extinct na pero siya buhay pa. And then pinag-aralan nila, bakit hanggang ngayon buhay po sila? Kasi iisa lang ang katangian na talagang alam nilang gawin. Tuwing sila po ay ikangan, nakaka-sense ng panganib, di ba? They sense what we call as danger, isa lang ginagawa nila. Nagiging bilog sila. Tapos may mga spike sila. Yun lang ginagawa nila. And because of this one thing they're good at, they were able to what? Protect themselves from harm. Kung makikita niyo mga malalaking kumpanya, umpisa na natin itong mga company na ito. Apple. Sa palagay niyo, saan magaling ang Apple? They're good at one thing. Hindi camera. <laughs> Hindi cellphone. Yun nga mali eh. Yung iniisip natin is gadget. Well, they're good at what? Pag lumalabas nung buhay pa si Steve Jobs, inaabangan na yan. Ano kaya? Ang parati, iniisip ng tao, anong bago? Ano kaya bago? Ilalabas niya. If you look at this company naman, Starbucks, what are they good at? What are they focused at? No, they're not selling coffee. There's a lot of selling coffee. But what they're buying is what? Is experience. Premium experience. Another company, Tesla, what they're focused on what? Ano naman binibenta nila? Hindi sasakyan.
Ano? Hindi electronic. They're selling on what? Renewable what? Energy. Kaya nga, may sasakyan na, meron ng bahay ngayon eh. Di ba? Yan ginagawa nila. So in other words, lahat ng company, magagaling yan. Another company is what? Walt Disney. What are they good at? Saan sila magaling? Mickey Mouse. Pag naintindihan nyo lang, sana wag lang kayo madistract. I want to teach you one thing. Pag naintindihan nyo talaga kung ano binibenta ng mga kumpanyang to, makakabenta kayo at gagaling kayo sa ginagawa nyo. Ano binibenta nila? They're selling what? Happiness. Kaya nga, di ba, pag nanood ka ng mga Disney movie, na mga tinatawag nating cartoons, and ending, ang parati narinig, and they always live. Walt Disney is the happiest what? Place on earth. Ang binebenta nila is what? Happiness. Kaya nga, pag ikaw nagbebenta ka, real estate, bebenta kang bahay, no. What you're selling is not a house. What you're selling is dignity. Pagdating ng panahon, wala silang poproblemahin. Meron silang mauuwian. Tama o mali? Pag ikaw nagbebenta ka ng insurance, di ka nagbebenta ng insurance. Ang binibenta mo is peace of mind, financial peace. Pag may mangyari, di ba? Covered yung family. Tama o mali? So kaya, ikaw, bilang isang negosyante, kung tatanungin kita, anong binebenta mo? Pag sinabi, ay, nagbebenta akong food supply. Eh, you're selling the wrong product. Ay, nagbebenta ako sa sasakyan. Eh, you're selling the wrong product. So if you ask me right now, ako, where am I good at? Financing, ano ako, nagpapaano? Hindi ako lending app, te. Marami lang gumagamit ng video ko para mag-lending app, pero hindi ako nagpapa-lending app. Tama ka eh. I'm really good at solving what? Money problems. Who among you inside this room are following me? Raise up your hands. Only intelligent people follow me. Pag sumusunod din kayo kay RDR at saka kay Boss Atoy, ibig sabihin eh, ano rin, oo, pogi rin kayo, pogi. Nagigets nyo ba? Guys, pag uwi nyo, gusto kong i-reevaluate nyo yung negosyo nyo. Ano bang binibenta mo? Ano ba yung pinupush mo? If you're pushing products, hindi ka talaga makakabenta. But if you're pushing solutions, everybody say solutions. To make people's lives better, makakabenta ka. Are you learning so far? Yes or no? Alam mo kasi maikli lang yung oras natin kaya ang gusto ko distill na diretso na tayo. You know already what you're good at, ano yung binebenta mo talaga. Focus on something that what? Works. Alam mo, guilty tayo lahat dyan. Tayong lahat. Kasi siyempre, gusto natin kumita ng pera, gusto natin minsan marami tayong kinikita. Kaya minsan nadidistract tayo. Sino sa inyo dito na-experience nyo nun, nakabenta kayo ng malaki na isang araw, talagang laki ng benta nyo?
Tapos, na sobrang excite ka. Nung na-excite ka, at sinabi mo sa sarili mo, ay, kailangan makahanap ako ng panibago pang strategy. Panibago pang marketing strategy para makabenta pa ako more. Nasabi niyo yung sarili niyo? Yes or no? Oh, mali yun. Ask me why. Kaya ka nakabenta eh, kasi meron ka ng proven strategy. Ba't ka naghahanap ng bago? Ang dapat gawin mo, kung ano yung strategy na ginawa mo, kung nakaano ka nakabenta, ulitin mo. Gawin mo ulit. I-expand mo. I-scale mo. Yun ang problema natin. Tapos nagtataka, alam mo, humina na ang benta ko. Eh, ba't humina? Kasi hindi mo lang inuulit eh. In other words, ladies and gentlemen, one thing I've learned in sales and in business, you cannot reinvent the wheel. Ang gulong po ay bilog na forever. Hindi ka pwedeng magsabi na, ay, naku, may mas magandang gulong, triangulo. Subukan nyo. Patakbuhin mo triangulong gulong. Hindi yan bibilis ang ikot. What, you ask yourself, what is working with you? Kung ano yung nagwo-work, uulitin mo lang. Agree? Yes or no? Kasi pag hindi mo inulit yan, ano mangyayari niyan? Naku, mahirapan ka talaga. Alam mo, para sa akin, I can only talk about my, sino sa inyo po ang may money problems? Pakitaas mga kamay. Grabe naman, linalahat man, nadadamay ka, ha? O, di ito na lang, para mas makarelate. Sino po sa inyo dito may utang? Taas ang kamay. O, tuwang-tuwa pa kayo? Sinong nananalangin na sana mawala na utang nyo? Pakitaas ang mga kamay. Sinong nananalangin na sana mawala na inutangan nyo? Pakitaas ang mga kamay. Ang ganda ng t-shirt niya. Halika, tumayo ka. Ano nakasulat? Hindi, wag kang yumuko. Ayan.
Forceful.
Purposeful. O, ang iba, full of what? Purpose. Nagigets nyo? Sige, umupo ka na, te. Thank you rin, Ate Susan. So in other words, when we do something, mas maganda kung may gagawin ka, you do it with a purpose. It cannot be profit-oriented. Hindi lang pwede pera-pera. Kasi kung pera-pera lang pag-uusapan natin, hindi ka tatagal. Kung hindi ka lang bumenta eh, aayaw ka na eh. Kung ma-reject ka lang eh, susurrender ka na eh. Pero kung ikaw, ginagawa mo isang bagay kasi punong-puno ka talaga ng purpose, alam mong ito yung calling mo sa buhay, hindi ka titigil. And for some of you probably might be asking, yun nga, bakit ko ginagawa to? The reason why I'm doing this, teaching people about finances, is because of my, yun nga, my past. Nanggaling ako sa wala, nagkaroon, guminhawa ang buhay. Na-realize ko, ang dami talagang tao na may problema talaga sa pera. Yes or no? So anong ginagawa ko ngayon? What am I good at right now? Why am I doing what it's doing? And what is working for me? What is working for me? I offer what? Money solutions, and I share and I what? Teach. The more you pursue money, the more money will run away from you.
Kung pera ang habol mo, mailap ang pera. Nagigets niyo? Kailangan lang, ito lang tip ko po sa inyo, kung gusto niyo talaga kumita from good to great, find something that you are good at. Saan ka ba magaling? Galingan mo. At ang focus mo is to become the best. Everybody say best. Ikaw dapat ang pinakamagaling. Who's the best golf player in the world? Who's the best boxer in the world? Since they are the best at what they're doing, sila yung pinakamagaling. Ano nangyayari? Hindi sila naghahanap ng opportunity. Yung opportunity ang naghahanap sa kanila. You just imagine this, ladies and gentlemen. If you are the best cardiologist here in the Philippines, somebody suffered a heart attack, who will they call? Who will they call? Ghostbusters? If they call you, you can name your... Why do people hire Coach Russ Huson to be their life coach? Because he's the best at what they're doing. Why do you come here right now in this session, sa session ni Boss RDR? Because he's the best at what he's doing. Ito lang ang sabihin ko po sa inyo. Huwag nyo nang idaan sa sipag at tiyaga. Eh, masipag naman ako, matyaga naman ako. Ginawa ko na yun, walang nangyari. Nagigets nyo? Kailangan masipag ka, matyaga ka, marunong ka, madiskarte ka. Alamin mo muna kung saan ka magaling, focus ka doon, tapos galingan mo. Focus on creating what? Momentum. Kung nakita mo kung ano na nagwo-work sa'yo, anong gagawin mo na next? Kailangan mag-create ka na ng momentum. Ito yung tinatawag natin na flywheel effect. Nakakita na ba kayo ng roleta? Ang roleta kasi, pagka maliit na roleta, pag pinaikot mo, konti lang yung momentum nun. Pero kung may malaking kang roleta, pagka pinush mo yung malaking roleta, pag umikot yan, may momentum. Tama o mali? So, ang challenge ko po sa inyo, kahit anong binibenta mo, kahit anong negosyo mo, maghanap ka lang na nagwo-work, mag-focus ka doon, tapos galingan mo, palakihin mo. Ang hinahanap natin parati, opportunities, opportunities, opportunities. Wala namang problema. Nag-start, maghahanap ka talaga. Pero darating ang panahon, kailangan mong pumili. Kasi pag hindi mo pinili yan, ano mangyayari niyan? Confused ka. Wala pa akong nakitang naging successful sa buhay na hindi nakafocus. Eh, Chinkee, paano naman yung mga billionaires na yan? Sila Henry Sy, sila Lucio Tan, sila Gokongwei, ang dami-dami negosyo yan. Bago sila nag-umpisa na maraming negosyo, nag-umpisa muna sila sa... Kaya huwag niyong bubudulin ang ating mga sarili at sasabihin natin, nako, wala yatang mangyayari sa buhay ko pag isa lang kinikita ko. Yes, kung isa lang kinikita mo, hindi talaga magkakasya, pero darating ang panahon, kailangan mo talaga mag-focus.
So if you ask me right now, okay, what you ask yourself, what can you create in your business that can create momentum? Anong pwede mong gawin? Sino sa inyo sa real estate? Pakitaas sa mga kamay. Pag kayo na sa real estate, alam mo dapat mong gawin? Kailangan marunong ka na gumawa ng content. Gone are the days na sabihin mo, oh sige, mag-meeting tayo, mag-tripping tayo. As a matter of fact, ang ginagawa ng tao, bago pa nag-tripping yan, nagre-research na ng produkto yan, nagre-research na ng ano yan, tinitignan na. Tama o mali? Ang problema, kung wala ka sa online, kanino bibili yan? Bibili yan sa mga tao na sa online. Tama o mali? Sino sa inyo na sa life insurance? Pakitaas sa mga kamay. Kung kayo nagbebenta rin ng life insurance, kung wala rin kayo sa internet, kung hindi kayo nagano, whether you like it or not, you and I must learn how to create a system. A system na kahit tulog ka, kumikita ka. Ito yung na-realize ko sa buhay. If you cannot create, everybody say create. Create something that you can allow you to earn money while you are sleeping. You cannot retire for the rest of your life. So what do I mean? So para mas mabilis na lang. Ito lang, bibigay ko na po sa inyo. Bigyan ko kayo ng idea. In 2 minutes lang to. Do you want to solve your money problem once and for all? Yes or no? Apat lang kailangan mo. Ito yung system na tinuturo ko. It's called the chip method. Everybody say chip method. Number one, you should learn how to create money. Kailangan mo marunong gumawa ng pera. Pag hindi ka marunong gumawa ng pera, wala kang isi-save, wala kang i-invest, wala kang pang emergency fund. Do you agree? Yes or no? Pero may mga iba, kahit na magaling mag-create, if you don't do letter H, H is what? Handle. Pag hindi ka marunong humawak ng pera, ubos pa rin ang iyong pera. At the end of the day, it's not how much money you make, it's how much money you keep. Kahit kumita ka ng 100,000 a month, pero ang lifestyle mo nasa 120,000, lubog ka sa utang, wala kang ipon. Tama o mali? May mga iba magaling mag-create, mag-handle, pero itong problema, they fail to what? Invest. Look at me, guys. This is the reality. As I mentioned a moment ago, the moment you stop working, you stop earning, but you don't stop spending. Alam mo, kahit kumikita ka 1 million a month ngayon, nagtatrabaho ka, pero ang problema ko, ito, oras na tumigil ang trabaho mo, may 1 million ka pa ba? Wala na, tapos na. Pero yung pamilya mo, tuloy-tuloy pa rin gastos, mauubos pa rin yan. Kaya nga, ladies and gentlemen, this will be a wake-up call for all of you right now. Kung isa lang mapupulot nyo po ngayong hapon, sa session ko na ito, ito tandaan nyo sa tanang buhay nyo. If you don't have the ability to earn money while you are sleeping, while you are taking a bath, while you are traveling, while you are enjoying in life, you cannot retire for the rest of your life. Kanino ka aasa? Pero hindi pa tapos yan. Kahit magaling ka mag-create, mag-handle, mag-invest, pag hindi mo ginawa, ito, number 4, yung P. Ano yung P? Protect. Ubos pa rin yun. May kakilala ba kayo nagkaroon ng COVID noong 2020? Na hospital. Magkano hospital bills? So ano nangyari, kapatid? Guys, investment na pilitang ibenta, ubos ang ipon, back to zero.
As entrepreneurs right now, I hope, wag lang panay tayong negosyo-negosyo na hindi natin alam to. Agree? Pag hindi natin naayos to, ubos tayo. Number one, ano kailangan natin? Focus on what you are what? Good at. Kung gusto mo talagang kumita, hanapin mo isang bagay na talagang magaling ka at galingan mo. Huwag mong habulin ng pera. Pag ikaw ang pinakamagaling, ang pera ang susunod sa iyo. Pangalawa, focus on what works. Kung ano yung nagwo-work, huwag ka na maghanap ng iba. Make the most out of what you have right now. And then after that, what do you need to do? Focus on creating a what? System. A flywheel system that will create momentum. Mag-isip ka na rin ng sistema, kahit ikaw ay natutulog, darating ang panahon na pwede kang kumita. Now, let me ask you this question. Pag ikaw nakafocus ka kung saan ka magaling, tapos nag-focus ka kung ano yung nagwo-work, and pag nag-focus ka at nag-create ka ng system, sa palagay mo, yayaman ka ba? Yes or no? Yan ang sikreto na ginawa ko. Kaya kung gusto nyo lang gayahin, sundan nyo lang to. At I can assure you, magbabago ang finances nyo. Maraming salamat at pagpalain tayo.